Mga idol, magluto tayo ng magprito tayo ng saging na saba. Ayan, tara. Magpainit na ako ng mantika sa ating kawali. Ayan na mga idol, mainit na yung ating kawali. Lagyan na natin ng mantika. Ayan, buksan natin yung mantika natin. Ayan. Simpleng pritong saging na saba. Okay. Ayan na po yung saging natin, nabalatan. Apat na piraso lang. Ayan. Okay. Ayan na, mga mainit na mga idol. Ayan, salang na natin yan. Ayan. Ayan. Pahinaan na po natin yung ating apoy. Ayan, hina na yung apoy. Para hindi masunog yung ating saging. Ayan na po, medyo na nasunog na yung <laughs> ating pritong saging. Ayan. Lagyan pa natin ng iba. Ayan. Yan yung almusal natin ngayon. Pritong saging. Ayan. Buksan natin. Ayan. Ayan na po. Ito na to. Ayan. Ayan.
Ayan, hintayin na lang po natin maluto yun. Ayan na mga idol, malapit nang maluto yung ating pritong saging. Ayan. Ayan na po, luto na yung ating uh, uh, pritong saging. Ayan, haluin na natin. Ayan, ito rin natin ito. Medyo, ayan, okay na. Konti. Konting hilaw pa yung ating bilang. Ayan, okay na. Ito na po ito. Patay na natin yung ating apoy. Ayan. Ayan, okay na. Ayan na mga idol. Yung niluto nating saba. Ayan, ito. Ang kaulam niyan, kape. Ayan, tara. Mag-almusal po tayo. Okay, tikman natin yung ating, ating kape. Mm, okay na po. At saka yung ating uh, pinritong. Mm, sarap mga idol. Medyo hinog na nga lang yung ating saging na saba. Yan, hanggang dito na lang po at maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel. Bye-bye. God bless.